Sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ito po ay nasa hadith ni Imam Muslim. Siyamu yawmi Arafah ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati qablahu was-sanata allati ba'dahu. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ang pag-aayuno sa araw ng Arafah ay hinahangad ko sa Allah na patawarin. O patawarin dito sa kapag nag-fasting ka sa araw ng Arafah ay hiniling at hinangad ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na ang gantimpala nito ay patawarin ang kasalanan sa nakaraang taon at ang kasalanan sa susunod na taon. Ibig sabihin, kapag nag-fasting tayo sa araw ng Arafah ay dalawang taon po ang kasalanan na buburahin po sa atin. Kasalanan sa nakaraang taon at ang kasalanan sa nakaraang taon. Sa mga wala pong kakayahan na mag-fasting sa araw ng Arafah dahil sila po ay mayroong karamdaman o kaya ay dumating ang kanilang dalaw sa mga babae, ang kanilang regla, o kaya ay uh, dumating ang araw ng kanyang panganganak at meron siyang dugo sanhi ng panganganak o yung nifas at hindi po siya makapag-fasting sa araw na ito o anumang mabigat na dahilan o siya ay naglakbay, ay isusulat pa rin sa kanya ng Allah ang gantimpala ng kanyang magandang layunin o intensyon. Kaya nga sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Idha marida al-abdu aw safar, kutiba lahu ala ma kana ya'maluhu sahihan muqima." Kapag daw ang alipin, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ay nagkasakit o naglakbay o may dahilan na hindi niya nagawa yung isang uri ng pagsamba, ay isusulat pa rin sa kanya ng Allah yung gantimpala nung layunin niya. So, wag pong malungkot ang may mga dalaw o nagkasakit at hindi po makapag-fasting nito dahil yung intention mo ay isusulat pa rin sa iyo ng Allah yung gantimpala ng araw ng Arafah. Pero ang tanong, ano ba yung pinapatawad dito? Pinapatawad ba dito yung lahat ng kasalanan natin kahit malaki o maliliit lang? So nabanggit ng ating mga ulama katulad halimbawa ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ni Sheikh uh, ano, Imam An-Nawawi rahimahu, rahimahumullah, na ang pinapatawad lang dito ay ang maliliit na kasalanan. Dahil ang malalaking kasalanan ay kailangan po ng pagbabalik loob sa Allah subhanahu wa ta'ala. Pwede rin pong isabay ang pagfa-fasting sa araw ng Arafah sa araw ng pagbabayad. Kaya kapag uh, meron kang utang sa buwan ng Ramadan at isasabay niyo po sa na, na ayunuhan sa araw ng Arafah, ay wala rin pong problema.
Lahat ng Muslim sa buong mundo ay magfa-fasting sa araw ng Arafah maliban po sa mga nagsasagawa po ng Hajj. Kasi sa mga nagsasagawa po ng Hajj, sila po sa araw na yan ay nandoon po sa lugar sa Makkah na tinatawag na Arafah. At ang gagawin nila doon ay mananalangin sila sa araw hanggang sa paglubog ng araw. Yan po ay sa ikasyam ng Dhul Hijjah. Dahil ang araw po ng Arafah ay sa ikasyam po na araw sa buwan mula sa buwan ng Dhul Hijjah. At ang pag-aayuno po sa araw ng Arafah ay hindi po siya obligado. Ito po ay sunnah. Kapag nagawa mo, ay mayroon kang gantimpala. Pag hindi mo naman nagawa, ay wala po tayong kasalanan. Pwede bang mag-fasting ang nagsasagawa ng Hajj para makuha din niya ang gantimpala ng araw ng Arafah? Hindi po kaaya-aya para sa kanya ang mag-fasting. Ang pinakamainam sa kanya ay ang manalangin at hindi po mag-fasting sa araw po ng Arafah. Kaya i-grab natin ang oportunidad na makapag-ayunuhan ng araw na ito, manalangin tayo, damihan ng mabubuting gawa, dahil kalugod-lugod po ang mabubuting gawa po sa araw po ng Arafah. So naway marami pa pong uh, taon na makapag-ayuno tayo sa buwan ng Arafah at naway maipagkaloob sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang gantimpala ng pag-aayuno sa araw ng Arafah. So ngayong two thousand twenty-four, ang araw po ng Arafah ay sa June uh, fifteen. Sa June fifteen, two thousand twenty-four, araw po ng Sabado, dyan po ang araw ng Arafah. Ngayon, kung halimbawa nagising ka na lang, umaga na, nalaman mo na araw pala ng Arafah pero hindi ka pa kumakain, pwede nyo pong ituloy ang inyong fasting. Kasi po, ang sunnah po na fasting, kahit hindi po kayo nakapag-intention kagabi at naalala mo na fasting pala ngayong araw, basta hindi ka pa kumakain, ituloy nyo po ang fasting at makakamit po natin ang gantimpala nito. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.